I'm Archie Lacorte. Ako po ay isang saxophone teacher, saxophone coach. And because marami po nagtatanong sa akin kung saan ba makakabili ng affordable and good quality ng mga saxophone. So samahan niyo ako ngayon sa pag-unbox at sa pag-testing ng mga brand new instrument. Ang i-unbox pala natin today is yung black na tenor. So first time ko ulit makakita itong um, black na tenor kasi matagal na, nagkaroon ako nito dati pero matagal na matagal na. Ayan. So twenty-seven K ang price niya. Ayan. So try natin. Ila-light test ko. Ayan. So kumilik. And also, i-tuning test natin. So ikailangan may tune ko yan. So kung mayroong i-adjust na mga pads or i-adjust na height ng mga keys, i-adjust natin yan para nasa tono siya. Ayan. So yun yung mga isa sa mga ginagawa ko pag dumating na yung unit sa akin. Para pagdating sa inyo is tutugtugin nyo na lang. Ready to play na kayo. And again, if interested kayo sa ganitong saxophone, available po to sa shop ko. So message nyo lang ako.